So yun guys, no? So ito na yung ating <clears throat> T M X one five five na si Lolong. So na-assemble na natin. So napalitan na natin ang carbs na thirty. So makikita nyo dito. So P Z thirty. So thirty na, thirty millimeters na yung kanyang carburetor. Then yung ating pipe, stock yan, pero kalkal yan. So malaki, malaki na yung butas. So kung mapapansin nyo yung loob, so walang ka-screen screen. <clears throat> So di na tayo naglagay ng screen. So di na tayo naglagay ng screen dyan, no? So yung tunog, so naka seven point two na cams. So ang ating ignition coil, so racing ignition coil, so yung apido, apido lang na kaya natin, no? Then C D I, so naka-racing na rin yan, no? So tignan nyo yung response. So, tirahin natin, no? So yun yung response. So medyo okay naman siya. So, lagitik, sabi nga nila pag naka seven point two na cams, cam grid, cam load. So medyo malagitik talaga. Para sa akin, so normal na, no? So ayan. So yun yung tunog ng ating, uh, T M X one five five na umusok ng bagong taon, loads, mga loads, no? So ayan na. So tignan niyo response, oh. So okay naman na.